Hi everyone! Hope you are all okay. Hope your plants are okay too. Nalulungkot ako kasi nagkaroon ng sakit, parang nagkaroon ng sakit yung mga halaman ko. Especially itong mga aglaonemas, ayan makikita nyo, nabubulok pa rin yung mga dahon. Itong white rose na to, kasi dati nakaka-recover na siya, pero ayan, nabubulok na naman yung mga dahon. And napansin ko ito nung mag-start or matapos yung baha last month. Nag-umpisa nang nabubulok yung mga dahon. Hindi ko alam kung nagkaroon sila ng sakit, although nag-try akong mag-spray sa kanila. Ganyan, pare-pareho lahat sila halos nabubulok yung mga dahon. So I think isa na lang yung option na gagawin ko is to change soil. Itong ibang matured plants na to, kagaya nitong Aglaonema Lucky. Ayan, medyo matagal na rin yung ibang pots na matagal na rin yung soil nila. So kailangan na talaga siguro mapalitan. And madami ng mga dahon ang nasira or tinanggal ko dahil nga nabubulok. So hindi na sila ganun ka-lush kung titignan sila. Hindi kagaya dati na napakaganda ng mga colors ng mga uh, aglaonemas. So ngayon, kahit colorful sila, dahil nabawasan ng mga dahon, maraming dahon na natanggal, parang naging matamlay sila. Good morning! So this is another day and nalipat ko itong mga aglaonemas dito sa ilalim ng umbrella tree. Dati kasi nandun sila, dun sa gilid doon. So nilipat ko sila dito. So mag-observe ako kung magkakaroon ng improvement, though ilang days na din sila dito. Pero yung ilang days pagkalipat nila dito, may mga nasira pa rin dahon, may mga nabulok pa rin dahon. And as of now, so ito yung napansin ko kanina. Itong pink emerald, meron pa rin nasirang dahon. So yan, ito. Kagaya nito, tatanggalin na naman ito para hindi na mahawa yung ibang dahon niya. Ayan. Naging manipis na lang yung foliage nila, no? So nabawasan talaga ng maraming dahon dahil nangasira at nabulok. So yan. Ito yung natirang lush na variegated Manila's Pride. Ayan. Tapos yung ilang babies.
Ayan sila. Itong ating angel's wings na naging, ito, naging matured na rin siya. Na medyo naninilaw na rin yung ibang dahon niya. Tapos may mga scales pa yon. So itong isang angel's wings na mukhang okay naman. Pero pa-matured na rin siya. Ayan. Ayan sila ngayon. And itong, ito yung hindi masyadong naapektuhan. Buti na lang kasi mukhang uh, healthy talaga siya itong White Katrina. May pagkakahawig sila ng White Unamani. So ang difference daw is mas ano, mas da-, siguro darker yung green niya sa gilid. Ayan. Tsaka itong isa. Nakalimutan ko yung variety nito. Ayan. Makapal kasi yung dahon niya. So napansin ko lang, no, yung mas naapektuhan ng mga dahon yung mga maninipis. So pag umuulan siguro yun, na may factor din na, na nakakaapekto yung ulan, kaya nasisira din yung dahon. Kasi naging continuous yung pag-ulan dito sa amin the past weeks. And ito yung iba, ito yung mga nabawasan na maraming dahon, kaya ang nipis na lang nilang tignan ngayon. Yan sila. And siguro during weekends, magre-repot ako and mag-change soil sa kanila. So I think yung pagre-repot siguro yung isang option kung makaka-recover sila. And pakita ko lang itong andini. Ito kasi nabali siya. Nabali siya dahil na naging malambot din yung stem niya. So nabali siya, tinanim ko na lang siya ganito sa same pot. Ayan na siya, mukhang healthy na rin siya ngayon. Siguro may roots na rin siya nito. And ito yung pinagputulan niya. Ayan. So meron na rin siyang growth. Ayun. Isa, dalawa, tatlo. Tapos may tumutubo pa na isa. Buti na lang ganun siya kabilis na mag-recover and nagkaroon ng bagong growth. Ayan, stable na rin ito. And punta lang ako banda rito sa kabila. So dito sa area na to, ito yung nasisinagan talaga ng araw. Although hindi naman exposed na exposed sa araw. Ito yung maraming nasirang dahon. Ang kapal-kapal ng mga dahon nito before. So naging manipis na silang ganyan. Ayan. So may mga nabubulok pa rin mga dahon kahit ito, kagaya nito. Tinry kong masinagan sila ng araw. Baka makatulong yun.
Itong ating eto rose. Ayan na sila. So, ito yung nabali din na tinanim ko rin siya sa same pot. So, sana makapag-recover din agad ito. Same as nitong isa. I think yun yung, yun yung isang um, tinanim ko rin siya sa same pot. Ito yung pinaka, pinaka mother plant niya. Actually, dalawang stalk yun. So, tinanim ko yung isang naputol doon. Ito, healthy naman siya. And itong red emerald, mukhang matured na matured na rin siya. Ayan. Ayan siya ngayon. So far, yun muna for today. Magre-repot ako and mag-update ako for another video. Thank you for watching.